Hi everyone! Nagpatayo ng bahay na walang permit ang kapitan ng Barangay eight, Tondo, Manila para sa tanod, kagawad at iba pang opisyales. Pero hindi ito umubra kay Mayor Isko Moreno kaya ipinagigiba niya agad ang mga illegal na bahay na ito. At nadiskubre pa na ang kuryente na nakakabit sa mga bahay na ito ay mukhang illegal din. Sa video na ito ay panoorin natin kung paano nabisto ang abusadong barangay captain na ito. Panoorin natin ang video na ito. Dinidemolish na po ngayon ng Manila City Hall ang mga illegal na bahay sa tabi ng estero na itinayo ng kapitan sa Barangay eight, Tondo, Manila. Ipinagawa pala ito ng kapitan para sa kagawad, tanod at iba pang opisyalis ng barangay. Ang sarap naman pala ng buhay nyo. Instant bahay na walang kahirap-hirap. At nung tanungin ng kapitan kung bakit niya ito ipinatayo, ay ganito ang kanyang sagot na tila magnanakaw na nahuli sa likod bahay.
Aminado naman po ako na illegal po ang pagkakatayo namin diyan. Eh, gusto ko naman po maano sana yung mga ano, yung mga kagawad ko, ano, tanod na kahit maliit, mabigyan ng simpleng ano, bahay na maliit.
Ang itinatayong bahay na ito ay labing dalawa pala, nabuti na lang at napigilan ni Mayor Isko Moreno. Pero may labing apat na pala ang nakatayong bahay na tinitiran ng mga mauutak na ito. Inutusan silang gibain ang mga nakatayong bahay sa loob ng pitong araw. At noong tanungin sila kung ano ang masasabi nila, ay parang sila pa ang may ganang magalit.
Sobrang hirap na pitong araw bibigyan ka. Siyempre hindi ka naman agad-agad makakakuha ng bahay na uupahan mo. Mangungutang pa.
Malinis naman po kami rito, hindi naman kami yung tatapon ng basura basta-basta eh.
Hindi po galing sa barangay yung pinagpatayo niyan. Sarili. Sa totoo po niyan, inutangan po nila yung pinagpatayo nila diyan.
Parang sila pa po ang naargabyado sa dating ng kanilang pananalita. Kung tutusin nga, ay pagmamayari po yan ng Maynila. Pagmamayari po yan ng taong bayan at hindi ng mga trapong barangay tanod, kagawad at lalong hindi ang inyong kapitan. Pakinggan natin ang masasabi ni Mayor Isko sa ginawa ng kapitan ng Barangay eight, Tondo, Manila.
Wala namang building permit. Ina-appropriate nila sa sarili nila bilang barangay official. Oo. Hindi na nga for public use, for personal use na. Walang pinagkaiba yan sa land grab. Eh, yung banlupang kinatirikan ninyo, inyo.
It's not about the easement. It's public property.
Dito ay mukhang nadiskubre ng kawani ng gobyerno na tila ang kuryente na ginagamit sa mga iligal na bahay na ito ay mukhang galing sa barangay hall. Ibig sabihin ay libre ang kuryente ng mauutak na tanod at kagawad na ito dahil ang nagbabayad ng kanilang kuryente ay ang barangay hall. Ang sarap naman pala ng mga buhay nyo. Libre bahay na nga kayo, pati kuryente pa. Pakinggan natin kung paano manliit si Kapitan nang ito ay mabisto.
Uh, ano ng Meralco? Legal?
May submitted po yun.
Hindi, hindi.
Ay, hindi po ang side meter kasi, hindi naman eh.
Hindi yung ano, ibig sabihin, nagbabayad kayo ng Meralco week, uh, monthly?
Yung pinagsasubmiteran po namin.
O, saan yung galing?
Ayun, ibig sabihin may, may isang, may, may isang main meter, kayong lahat na nagsasubmeter individual.
Saan yung galing? Baka dito sa ano, baka dito sa ano ng ano, M M D A ba to? Baka dito nakatap
Oo, oh, M M D A yan. Plant
Wala, wala po yung
yan.
ano yan eh.
kuryente. Wala po yung kuryente.
Eh, tawag ko si Randy. Sa barangay, chairman. Para ma-verify.
Mm. Basta kami, ang, ang inabutan ko dyan may kuryente.
Sa barangay.
Kasi kung, may, kung meron yung barangay, nakasubmeter, saan sila nagbabayad?
Naka-submeter.
Sa barangay. Eh saan?
Basta may nag-ano dito yung nagsasubmitter po sa
Hindi nga po eh, kasi nakasubmeter sila. Sino nagbabayad po niya? Anong problema niya?
ako, yung dito sa barangay, ako nag, yung
Hindi oh, eh nakasubmeter sila sa inyo.
hindi naman po nakakapunta yan dyan.
Oo, illegal yan. Kaya check mo.
Ito na, tinatawagan ko na si Randy.
Patawagan mo yung Meralco. Ah, Meralco, kasi sila mag-verify.
Ano po? Ihi po kayo, sir?
Gusto ko pong sabihin sa inyo, Kapitan, na hindi porkit kapitan kayo, kagawad kayo, tanod kayo, ay may karapatan na kayong basta-basta na lang magtayo ng bahay sa kung saan nyo gusto. Yan pong kinatatayuan ng inyong bahay ay pagmamayari po yan ng Maynila at isa po yang public property. Wala na din pinagkaiba ang inyong ginawa sa pagkuha ng isang bagay na hindi nyo naman pagmamayari, na kung tawagin ay pagnanakaw. Pakinggan naman natin si Barangay Captain na tila hindi na makapagdahilan sa hiya.
fourteen.
Oo.
Kagawad ka pa nun.
Oh, ayan oh.
Kilala mo ako.
Oh, nare-locate, nare-locate na to eh.
Ha? Alam niyo ito, di ba? Pinag- pinag-iingatan natin to.
Sinong ano doon? Si Candelaria bang dati?
Oh. Candelaria, chairman.
Oh, chairman, oh.
Sir, ito yung notice ko.
Kaya lang, sir.
Ba't nagkaganito?
April.
Ang hinahanap ko po namin, yung mga dating pagka-demolish nito, kasi
Saka doon, hanggang doon pa lang nun, sir.
Oh.
alam ko, three meters na.
Anong three meters? Tingnan mo yung ano, nasa ng plano.
Seven, ito, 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 pakita mo, sir. seven meters, almost eight meters po yan, sir.
Oh, ito yung plano, ha? Ito yung plano, pirmado ng surveyor namin.
Eight, sir, sir, ito, ito, ito.
Ito yung field and best. Ayan, oh.
seven point five meters.
Almost eight, seven point seven nine to seven point five six.
Oh, bakit mo ko-question na three meters?
Hindi, tsaka ano, nung, nung, nung ginawa ng ano, ng Filinvest,
At saka naka-bricks to, maganda to. Oo,
Sinira na ng ano.
kita mo naka, naka-breaks lahat yan.
sinira yung mga bricks.
Hmm.
Hindi naman po sir na ano, hanggang doon lang po.
Hindi, nandun pa ho yung
Hindi, hindi, ayun, makikita.
Yun po yung ginawa nung ano,
bricks, chairman. P R, Pasig Rehabilitation, ano.
Bakit nagsabi ganito? Ano three meters na sinasabi ninyo?
yung pagmula sa ilog po.
Hindi ko, kailan yung notice mo?
April, sir.
Chief, April pa po to, Chief.
April, ano, pwede nang gibayin yan.
Oh, ayan ha. Che.
Ay, hindi ko pwede. Eh, pupuno, pupunuin niyo ho ito.
Alam nyo ang batas.
Hindi na po, ano, hindi na po. Kakausapin ko po yung ano, sir.
Ay, sir. Oo.
Ay, hindi ko pwede.
Yung gumagawa.
Kami, kami, kami naman ho ang maano dito.
Ako na po ang magpapano. Bilis kumuha eh.
Ma? Hindi, biga, biga, ganito, may nakatayo, di ba? O, seven days.
Hindi, sir, ganito, yung, yung nandun sa bunga, tirahin na namin yun.
Oh, yun yung bungad kasi ongoing yun.
O, yung nasa bungad,
Titirahin na
Wala naman
ito, para hindi na tumuloy
namin yun.
nakatira doon. Eh.
ito,
Titirahin na
Basakin na yun.
tatanggalin ko na ho ito, ha, yung mga naka...
namin yun.
Oo, yung mga nandun, lahat.
Oo.
Tapos yung lahat ng naka, ano dito, kuhanin mo sino may-ari.
Para nakapagliligpit na sila.
Oo.
Lahat ng, ano.
Oh, Meng! Meng! So,
Tapos yung ano, ang gawin niyo muna, itambak niyo dun sa ano, sa hukay, para hindi delikado.
Sa mga inukay.
Delikado ho yan.
Che, ha? Bakit itong ating kalye dito, Herrera? Bakit meron na naman?
Pero tira mo natin. Tira mo na.
Eh, hindi naman po sa amin yung mga ano yan eh.
Anong hindi sa inyo yan?
Simulan mo na.
Hindi, ibig sabihin sa ano po yung mga nakaparking
Tambak doon sa malalim.
Pero clear yan.
dyan.
Oo,
Opo.
Alam mo, clear yan, ha?
na-clear na nga ito eh.
Kine-clear ko po inang unang panahon yung pag-upo ko.
Nako, Diyos ko.
Kaya ginastusan ng gobyerno to na ano, alam ko sinagot to ng ano, maganda-ganda na nito, ang, ang dapat nito.
Pasig, P R R C. Hindi ba alam mo yung ano natin dito? Sila Gina Lopez, kilala mo. Oh.
Kasi ang nakakausap, ang nakakausap ko kasi nung unang panahon, yung chairman lang namin si Candelaria.
P R R C. Alam mo naman yung batas eh.
twenty fourteen lang yun, chairman.
Nung chairman ba si Candelaria, meron na to? Wala pa naman.
Wala naman, sir.
Wala.
Wala, wala.
Yung barangay hall lang, tapos ginibari natin yun, sir.
Sir, kung natatandaan nyo, nakikiusap sa akin nyo, magtatayo lang ng container van.
Barangay hall.
Hindi ko pinayagan.
Hindi pinayagan, boss.
Hindi ko pinayagan.
So ang barangay hall yung nandun.
Dulo, chief.
Oo, yun, nandun sa dulo.
Ayun, sir. Damay na natin yun. Pag ano.
Eh, tanggal mo na kasi pagka may barangay hall, ibig sabihin, akala nila pwede.
Yan ang pinagsisimula.
Eh, baka pwede naman siguro pag ano natin ng ano. Baka naman makikiusap ako sir na ano.
Ma, ma, makakasuhan pa kayo admin yan. Ano kayo ng D I L G.
Hindi, ako na mismo magpapano sa tao ng ano sir.
Wala.
Magaling ang ginawa ng mayor ng Maynila dito dahil hindi niya hinayaan na gamitin ng mga abusadong tanod, kagawad at kapitan ang dapat sana ay pampublikong daanan. Naramdaman ko po ang sama ng loob ng mga tao dito sa kapitan na ito. Maikwento ko lang na maikli, ay ganito din po kasi ang nangyari sa amin. Meron po kaming bahay sa Batangas na nakapangalan sa pamilya namin. Pumunta kami dito sa Maynila dahil nandito ang trabaho. At nung bumalik kami sa Batangas, ay binahayan na pala ito ng mga kamag-anak namin nang walang pasapasabi.
Hinayaan lang namin ito dahil hindi naman kami palaging umuwi sa Batangas at handa na rin ang pakikisama. Pero dumaan ang tatlong dekada at yumaman na sila at nagkaroon na ng maraming pera. Ngayon ay ayaw na nilang ibalik sa amin ang lupa at bahay namin. Paki-comment na lang po sa baba kung ano po kaya ang aking dapat gawin. Yung kwento ko po na yun ay parang kaparehas ng nangyari dito sa Barangay eight. Kaya parang nakaka-relate ako sa sitwasyon na yun. Titignan po natin kapag naayos na po na magiba yung buong bahay dun sa gilid ng estero. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.